Buksan mo yung pinto para yung alikabok, hindi ka masuffocate. Hello guys, no? Dito na naman tayo guys sa ating bahay sa Catmon, Bulacan, no? So check natin yung bahay, no? Yung aming kuryente guys, no? Putol yung mga wire, pinagnanakaw yung mga wire, oh. Wala na siyang wire pababa. Hirap talaga, no? Yung mga taong walang ginawa kundi magnakaw, ah. Malaking problema to dahil yung wire, no? Pagapang dun sa tubo, wala na, no? Pinagtatanggal, no? Grabe talaga sila guys. Perwisyo talaga to. Yan si madam naglilinis guys, no? Hirap talaga pag walang laging tao, no? At maraming magnanakaw. Hindi nababantayan, syempre walang tao, no? Hirap. Bye guys.